Food trip na malala ba hanap nyo? What's up mga kaoye? For today's video, samahan nyo ko mag food trip dito sa Vikings. Ang tanong, sulit nga ba ang mga pagkain dito? Kaya naman, simulan na yan. Let's go! Dito lang yan sa Ohyeaht.v.
Audio Jungle. Audio Jungle.
At ayun na nga no mga ka-Oye, itong Vikings na to, dito pala to sa S M North EDSA. Ano-ano nga ba ang mga hinahain nila? Siyempre, hindi mawawala ang mga pasta nila. Bukod dito mga ka-Oye, meron din silang pizza station. O ayan, iba't ibang flavor pa yan. May mga cheese, pepperoni, Hawaiian, andyan. Eto mga ka-Oye, yung paella, yung natikman ko, ang sarap talaga ng pagkaluto. Eastern cuisine, Western cuisine, meron din pala dito mga ka-Oye. The best talaga tong chicken at pork. Siyempre, hindi papahuli ang favorite kong Hungarian. Dito mga ka-Oye, ang benta ng shrimp talaga. Aba, nandyan din yung noodle station. Dito pwede ka magpagawa or depende sa trip mo. Hindi lang noodles ang meron dito mga ka-Oye, meron ding hot pot. Isa nga sa mga natikman ko rito mga ka-Oye, yung laksa nila. Kung sushi lover ka naman, meron din sila rito. Japanese station nga kumbaga. Dito mga ka-Oye, magsasawa ka sa iba't ibang klase ng mga sushi nila. Dito pipiliin mo lang talaga yung pinakapatok sa taste mo. May mga toppings pa yan na salmon, salmon at cheese. Pag pinagsama, quality talaga. O ito nga oh, nakakatakam na. At dito nga napagkamalan kung may ice cream pa silang bagong siniserve. At syempre, kadalasan sa mga unli mga ka-Oye, unli drinks na rin. At para mas matakam kayo, ito na nga ang roasted beef. Itong side na to mga ka-Oye, ito nga pala ang grill station. Ito ang hapya sa mga dessert natin mga ka-Oye. Iba't ibang klaseng dessert nga naman talaga matitikman mo rito. Grabe nga naman yung mga siniserve nila rito mga ka-Oye. Talaga mananawa ka oh. Kita nyo naman yung mga itsura. Tingin pa lang parang busog ka na. Isa to sa mga nagustuhan kong station mga ka-Oye. Kasi naman yung preparation ng food nila napaka-organized. Bukod sa pagkarami-raming cupcake, meron din sila rito mga halo-halo mga ka-Oye. After namin kumain mga ka-Oye, ay pasabog dyan ang crew ng Vikings. Siyempre, papahuli ba lolo mo? Siyempre hindi.
At dito mga ka-Oye, nagpatunaw muna tayo ng kinain, no? Sana lang hindi tayo magkaroon ng appendicitis. Char! <laughs> Oh, di ba? Ang dami naming fans dyan. Ika nga nila, Pinay ang loob namin yung Vikings. Char! Nagpatunaw lang ng kinain kasi after nyan kakain uli mga ka-Oye. <laughs> At dito may mga kasama rin palang mga nag-cheer sa amin. Thank you, thank you dyan. At dahil iba ang lasa ng mga pagkain dyan, nakapag-showdown pa nga oh. Char! Kaya naman kung tatanungin niyo ako, sulit ba ang pagkain? Aba, syempre naman, may kasama pang sayaw. Pati mga kasama naming kids talagang nag-enjoy. Todo bigay, kita nyo naman. Grabe yung sayaw talaga mga ka-Oye, nakailang sayaw kami dyan. Sobrang pagod. After nga nyan, napakain uli ako eh. <laughs> Oh, di ba? Saan ka dyan? Unli buffet na, may entertainer pa. So, sobrang dami na putahe mga ka-Oye, hindi mo nga talaga matitikman lahat. Pero ang maganda lang doon, marami kang pagpipilian. At idagdag mo pa dyan ang mga adult drinks.
At syempre, shoutout sa mga nakasama namin ng araw na yan, mga nagpa-picture, nagpa-video, at shoutout din sa mga nabigyan ko ng stickers dyan. Perfect din to mga koy kung magse-celebrate ka ng birthday, di ba? Tipid ka sa handa. Actually, hindi po ako yung may birthday, kasama ko lang. Bitbit lang po ako.
Go away po.
<laughs> Pero thank you so much. At syempre, shoutout sa mga staff nung araw po na yan sa Vikings. Very accommodating at napaka-friendly pa. Kaya naman kung gusto nyo naman ng sulit at satisfying na buffet, dito lang yan sa Vikings sa S M North Edsa. Shoutout po pala sa mismo mga katabi namin. Ito sila Boss Amo. Thank you so much.
Oh yeah! Oh yeah!
Go. Thank you so much po sa inyo lahat. Kaya naman like and share for more videos dito lang sa Ohyeaht T V.
Audio Jungle. Audio Jungle.